Hello mga kadiskarte at welcome back ulit sa ating YouTube channel, Diskarteng Kuyakoy. Uh, andito tayo ngayon sa isa nating mga PisoWifi mga kadiskarte. At magdadagdag tayo ng another A P, another access point para lumawak pa ang coverage ng ating PisoWifi dito mga kadiskarte. Meron na tayong isang access point dito sa lugar na ito mga kadiskarte. Ang ginamit natin dito, Mediacon through fiber optic cable, naka F O C. Kung titingnan natin mga kadiskarte sa mapa, sa Google Earth, ah, hindi pa update itong Google Earth mga kadiskarte. Medyo marami na ngayong ano eh, bahay dito sa area kung saan yung andito yung PisoWifi natin. Dito sa part na to mga kadiskarte, dito nakalagay yung ating main vendo, ang ating PisoWifi. Itong red na to. Itong red na to, circle na to, halos dyan umaabot yung coverage ng ating, ng ating PisoWifi. Kasi yung main vendo natin, sa loob nun meron siyang five by five. Uh, although, kaya niya ng hanggang one hundred meters, pero dahil crowded yung area, uh, hindi niya maabot yung ibang mga bahay. Kaya dito sa area na to guys, mga kadiskarte, naglagay tayo dito ng isang access point, which is T P-Link A A P one ten yung nilagay natin. Tapos naka-V LAN. Uh, gumamit tayo dito ng fiber optic cable. Tapos, uh, ano, Mediacon, nine giga yung gamit natin guys. So dito naman sa area na to, hindi naman niya maabot yung kabila. Although naaabot ng signal pero mahina na. Hindi na kayang maglaro ng M L or loading na siya. Kaya nag-request sila mga kadiskarte ng isa pang antena para dito sa area na to mga kadiskarte. So yun ang gagawin natin. Maglalatag na tayo ng F O C mga kadiskarte. Uh, mula dun sa main bendo papunta dun sa bahay kung saan maglalagay tayo ng another access point sa ating PisoWifi. Uh, natapos na tayo maglatag dito sa main bendo mga kadiskarte. Ilalagay na natin yung kung saan natin pwedeng ipwesto yung ating Mediacon. Yan, hinahanapan ko dyan ng area kung saan natin pwede ilagay. Yung Mediacon nga pala mga kadiskarte, naka, naka ano yan, nakalinya yan sa five by five sa loob ng ating PisoWifi. So ayan, diyan ko na lang nilagay yung Mediacon mga kadiskarte. At yung isang access point, ito yung naunang Mediacon na nailagay ko. Alright guys, uh, so yan. Lipat tayo dito guys sa, sa bahay kung saan natin ilalagay yung ating isang antena na T P-Link A A P one one zero. So ito yung fiber cable niya guys, oh. Uh, diyan ko siya inilagay sa bubong. Tapos terminate natin guys. Lagyan natin siya ng S C connector. So ayan, nalagyan ko na siya ng S C connector.
Uh, ititest natin yung reading niya guys kung ano yung makuha natin. So ayan, na-test natin yung reading guys. Uh, goods naman yung reading natin. Uh, negative zero five, uh, one three, thirteen ten yung wavelength natin. So ito yung pagkakalagay ko ng MediaCon guys. At ito yung gamit ko na power supply ng MediaCon, yung ni-repair natin ng power supply. Yung charger lang ng cellphone, pwede na. So yun guys, nilagyan ko na rin siya ng bracket, yung ating MediaCon, para maganda yung pagka-fix niya dun sa bubong ng bahay. Maganda yung bakuran nito, nila dito guys, no? Pangmayaman, naka Bermuda grass. Okay na siya guys. At may signal na sila doon sa area na yon guys. Uh, yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang ating video. Thank you for watching. Goodbye. Peace out.